Paano malalaman na namimiss ka ng ex mo? Mga kaibigan, kamusta? Ako si Danz, at ngayon ay tatalakay tayo ng isang mabigat na paksa tungkol sa mga relasyon. Paano malalaman kung namimiss ka pa ng iyong ex? Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi nga updated sa aming mga kwento at kakaibang content. Number one. Pagbabago ng communication. Una sa ating listahan ay ang pagbabago sa paraan ng komunikasyon. Kung biglang naging mas madalas ang pagte-text o pagtawag, maaaring ito'y isang tanda na ikaw ay namimiss pa rin. Number two. Pagka-active sa social media. Pagiging aktibo sa iyong social media. Kung nararamdaman mo na mas madalas siyang mag-like, mag-comment o mag-react sa iyong mga post, maaaring ito'y isang paraan ng pagpapakita ng kanyang pagkamiss. Number three. Pagbalik ng dating apps. Ang pagbalik sa dating apps, kung napansin mong nagbabalik siya sa mga dating scene, maaaring ito'y isang palatandaan na hindi pa rin siya nakakapag-move on sa iyo. Number four. Ang biglaang mensahe o pagtawag. Kung biglang nagme-message siya ng mga bagay na nagbibigay ng alaala sa inyong nakaraan, ito'y maaaring nagpapahiwatig ng mga nararamdaman. Number five. Initiating hangouts. Pag-aaya na magkita. Kung siya ang nag-i-initiate na mag-hangout o magkita, maaaring ito'y isang tanda na ikaw ay namimiss pa rin niya. Number six. Friends and family updates. Ang mga kaibigan o pamilya niya ay nag-a-update sa'yo. Kung madalas kang kinakamusta ng kanyang mga kaibigan o pamilya, maaaring ito'y senyales na naiisip ka pa rin ng iyong ex. Number seven. Pagbabalik ng personal items. Ang pagbabalik ng mga personal na gamit. Kung biglang may iniwan na gamit sa iyong bahay o gusto niyang kunin ang kanyang mga personal na bagay, maaaring ito'y isang paraan ng pagpapakita ng interes. Number eight. Sabikang ito sa conversations. Sabikang tono sa kanyang mga usapan. Kung napansin mong sabik na sabik siya sa iyong mga kwento at usapan, maaaring ito'y isang palatandaan na ikaw ay namimiss pa rin niya.
Maraming salamat sa pagtutok mga kaibigan. Sana ay nakatulong ang mga tanda na ito para malaman kung namimiss ka pa ng iyong ex. Tandaan, ang pag-unlad at pag-move on ay personal na proseso. Kung meron kang ibang tips o gusto mong i-share ang iyong mga karanasan, huwag mag-atubiling mag-comment sa ibaba. Ako si Danz, reminding you to take care of your heart and always choose what's best for you.